Anong reaction ninyo?
Actually, hindi pa namin napag-uusapan eh, kasi pati siya parang nagulat na sabi ko lang kanina mga bandang late morning na baka na kung pwede, umali-aligid ka na lang muna sa lugar at um, baka.
Sir, kailan mo nalaman na you'll be the next S P?
Um, tulad ng anumang eleksyon, hanggat hindi pa natatapos ang aktual na botohan at ikaw ay napoproklama, ika nga, hindi pa tapos anumang eleksyon. So nalaman ko, matapos kong sumumpa.
Pero kailan na-hint na pwede kang pumalit?
Bawat oras naman may pag-asa. Ikaw naman, um, hindi lang ako, siguro kahit yung iba ngayon, um, bahagi ng uh, pagkakaroon ng pag-asa yan. Um, subalit um, hanggat hindi natapos, hindi ako naniwala, bagaman nanampalataya ako.
Sabi nila si Senator S. Uh, Zubiri ay consensus builder. What would be your leadership style?
Um, as I said earlier, walang team ko, team niya, team namin, walang majority-minority, nag-iisa kami Senado at yun ang pananaw ko. Ang tanging kulay na dapat dinadala namin, mga kulay ng bandila, at dapat gabayan kami sa anumang sasabihin namin ng bandilang nasa harap namin tuwing magsasalita at boboto kami sa plenaryo ng Senado.
Pero sir, paano nabuo yung planong palitan si S P or yung leadership?
Ulitin ko, question ng kumpiyansa to at hindi para sa akin sa panahong ito. Sabihin ko anong rason ng bawat isa. Bawat isa may kanya-kanyang rason. At mas gusto kong pag-usapan kung anong mga marapat natin gawin at hindi ko anumang maaaring sakit o um, pagkagulat o tampo ng ilan o ng iba, kaugnay ng bagay na yan. Matapos ang halalan, palagi kong sinasabi, tapos na dapat yon. Dapat umabante na tayo sa ngalan ng panilbihan ng sambayanan. At yun din naman ang sinabi ni SenatePresident Zubiri bago siya nagbitiw.
Sir, under your leadership, ano yung mga priority measures?
Um, priority namin? Ano no?
Uh, priority measures that will be ano, uh, the, by the Senate.
Actually, titingnan muna namin kung ano yung mga nakabinbin dahil dalawang araw na lamang tayo. Wala kaming pwedeng simulan na matatapos namin bago kami mag-adjourn sa loob ng dalawang araw. So unahin namin yung mga ika nga ni SenatePresident Zubiri na itanim na, na pwede nang matapos ngayon. At maski siya, nung kami nag-usap, sabi niya, nais niyang i-prioritize um, yung uh, procurement law na sila ang nag-shepherd, siya nag-shepherd, kaya pinakiusapan ko si Senator Angara na bagaman nagbitiw siya, ay kung maaari, baby naman niya yun, na siya magpatuloy na mag-sponsor at magtapos.
Sir, ano ang magiging finance chair mo since coming na yung um, budget?
I-elect naman yan sa plenaryo. Um, wala pa, mag-adjourn pa kami, kung ano, matagal pa yan.
Hindi, syempre meron ka ng idea.
Hindi pa coming yung budget, hindi pa nga nasusumite sa...
Ang budget call na.
Ang budget call is in February. So, February ang budget call. Submission ng budget supposedly is SONA. And I hope the budget will be submitted in time with the President's SONA so that we have enough time to go over it.
Sir, hindi na nakahintay. Dalawang araw na lang, magbe-break na. Parang hindi ba pwede sa susunod na ano na yung
Mm, anong gusto mong sagot sa tanong na yan? Mm. <laughs>
Ano? Kailangan na.
Um, hindi question ng kailangan. Gaya ng sabi ko kanina, ang sino mang Senate President na ninilbihan habang may kumpiyansa siya ng mayoriya ng mga miyembro. Pwede mangyari yan sa akin din. Mamaya, bukas, makalawa, wala namang pinipiling araw yon. Ang araw lang ang pinipili, araw ng sesyon. Hindi mo pwedeng gawin yan ng Sabado at Linggo.
So walang so- walang parang solid na isang reason da bakit naalis si Senator. I mean, kanya-kanya kayo ng paniwala.
Kanya-kanya ng paniniwala at ulitin ko, um, huwag na nating ungkatin. Kung gusto mo ungkatin yung mga masasakit na mga nakaraan, um, manood ka na lang ng teleserye. At um, dito, mas nais kong pag-usapan ang mga susunod pa nating pwedeng hakbangin para mapagkaisahan at maisulong.
Sir, kanina iginiit ni Zubiri yung pagiging independent ng pamamahala niya.
S P, S P, pa,
Kayo po, mas magiging independent pa kayo?
Hahayaan ko ang magsalita para sa akin ang mga salita ko matapos ang araw na ito at anumang gawain at aksyon ko, gagawin at hindi ko gagawin para magpatunay sa tinatanong mo, imbis na buhatin ko ang sarili kong bangko.
S P, may role po ba yung Malacanang sa nangyari ngayong araw? May kumausap ba sa grupo ninyo?
Um, sa akin, wala. Sa katunayan, um, ayoko magsalita, pero um, siguro pa sa ibang bagay, pero sa bagay na ito, wala.
Sa leadership, wala.
Hmm, Hindi ako ang kinausap.
Were, were you the unanimous choice na were you the unanimous choice of your colleagues?
I'm sorry?
Parang nilapitan ka tapos and you were saying na, oh, ikaw, walang ibang pwede, ikaw lang.